Wow naman! Wow! Wow!
Ayan o, si Jojo.
Naka, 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 wala.
Ayan, ayan, ayan.
Hop, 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 hop. Wala, wala. Naka, wala, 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 wala. Ayun na, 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 ayun na. Ay, putang ina yan, natanggal gara. Ay, tangina, nakawala nga.
Ba't nang nangyari sa gancho nyo? Natanggal.
Nakawala pa.
Natanggal sa sima, oh. Sayang.
Oo, tangina, kuha na. Ay, ay, buto sa sima.
Hmm, natagal eh. Hindi, nakaancho niya na eh.
Oo.
Kaya natanggal yung ano.
Kasi sabi nakawala eh.
Ito, nakahuli na si Christian. Ayan oh, nakahuli. Yan, si Christian. Ito, oh. Ayan, mga dalawang kilo.
O, ako nakahuli rin.
Ayan, si Fren, oh, si Roy. Ayan, kumakain kami saging. Oh, uh, ay, unggoy. <laughs> Kanina nakahuli, kaya lang tanggal. <laughs>
Upload mo lahat yun. Upload mo lahat.
Nga eh.
Laki nun. Laki talaga nung kanina. Mas malaki pa dyan.
Yan.
Meron ka palang dalang gancho kanina?
Walang kwenta.
<laughs> Walang kwenta.
Pagkagancho, pagkagancho.
Ito si Dante, oh, yan oh. Parating, oh.
Takot yung gancho.
Yan si Dante.
Me!
Oh.
Me!
Oh.
Ano na, asan yung nahuli mo, Doria?
Wala na, baklas nga, natanggal.
Dor? Ha?
Natanggal eh.
Bakit?
Wala eh, natanggal.
O ba't tinanggal mo?
Wala eh. Ayaw sa amin eh.
Ano? Ha?
Ayaw sa amin.
Dora, hindi Dori.
Hindi nga, ba't tinanggal mo nga?
Wala nga eh. Nga nga eh.
Bigat.
Oh.
Ihingi pa naman sana ko.
Hingi ka.
Oh. Hindi nga.
Nawala nga, ayaw nga yung ano eh.
Ayaw mo naman mabigay na naman eh.
Ayan oh. Ito oh. Ay, si Dante ang ingay oh.
Nakawala.
Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Hmm.
Oh, sabi mo wala.
Oh, ba't, ba't man naninigaw ka?
Si, si, sinugaran, sinugaran.
Sum, sumisigaw ka.
Huwag ka mo nga makaanoin.
Oh, oh, uh, nagwawala ka na naman dyan.
Sinungaling ka.
Ah.
Dalian mo!
Ano? <laughs> Tingnan ko nga. <laughs>
Ay,
Eh, eh, nakaubad ka pa, tapang mo ah. <laughs> Puta, ano yan? Pambabae yan eh. Ano ba yan, Dante? Ayan, oh, tingnan nyo, oh, pinaggagawa, oh, nagsuot na, oh. Ayan, oh. Oh, nagsusuot siya. Oh, di, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, sinuot niya, oh. Mm. Ayan, oh. Oh, ayan. Tay tayo dyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Ano ngayon? Martes ngayon. Ayan. Ayan, nagsayaw na. Ha? Ayan, oh. Oh, araw niya, oh. Ayan, oh, oh, nagsayaw na, oh. Oh, ayan, panoorin niyo yan.
Si Raulo!
Ayan. <laughs>
Ano me? Me!
Ano?
Pahingi ako.
Hindi akin yan. <laughs> Wala akong huli.
Wala kang huli.
Wala eh.
Buti nga.
Ayan. Ito si Mando, may dala ng kape. Ayan.
Oh, tapos, magpakape ka naman, me.
Wala na eh. Ayan lang lang eh. Oh.
Ano talaga, oh.
Ayan, dala. Ap apat yan, apat.
Oh, wala ba? Pa, ano na?
Apat eh. Wala eh.
Pakape ka naman.
Wala nga eh.
Alam mo ito, puro si wala, puro si wala.
Ayan yan.
Bawasan mo naman yung kayamanan mo.
Wala. Wala akong kayamanan.
Eh, pupunta ka ng Canada, di ba?
Wala.
Ang tagal mo naman pumunta ng Canada.
Parang gusto mo mag-albor ng pamingwit sa kanya.
Ha? I- Ipalo ko pa yung pamingwit niya na yan.
<laughs>
Eh, ito, eh, kasi siya mismo nagsabi, Roy, pupunta daw siya ng Canada, July.
Sige. Yan, hawakan mo. Dito ka. Yan, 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 yan.
Okay. O, balik mo sa ilog, balik mo sa ilog.
Ito, ito. Ito. Hindi. Oh, yan, huli ko.
Okay. Oh, wow. Huli ni ano yan.
Ha?
Romy Delos Santos. Vlogger ng punta. Ayun, oh. Nakaisa na siya, nakaisa na. Pero isa pa.
<laughs> Kakakagat yan eh.
Parang. Oh, ito na. Pero ito, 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 ito. Ito sa kumpare ko, ito. Oh. Tinamaan yan, salvage yan, salvage. Oh, eh, si Kenny Will, oh. Ay, bibit-bitin ng Kenny Will, oh. Oh, ayos ah. <laughs> Ay, si Kevik, oh. Ano, oh. Ay, Kevik, oh. Yan. Ito, oh. Kahit sa pain, kumakagat sila, no?
Kumain ka naman sa'yo.
Hmm. Pero walang gaano pasag, oh. Pero dun meron. Yun, oh. Yun, nandun sila sa Road six. Tapat. Yan. Nandun lahat sila. Nandun sila si Eddie, tsaka si Erwin. Oh, ito. Dito walang ganong pasag, oh. Doon lang sa Road six talaga. Hmm. Pero kumakagat sa pain. Di ba? Oh.
Ayan, oh. Tinanggal na ni Kuya Romy.
Oo, doon nga, mamamain din ako doon.
Ayan, oh.
Ano, kumuha ka na ng tali, talian mo na, oh.
Ayan. Ayan na, na, pinapain niya na ulit. Baka daw makahuli pa daw siya ulit. Ayan, oh. Ayan si Kuya Romy. Ay, nakaisa na, nakaisa na. Yun, oh, pumapalag pa, oh. Oh, ayun, nahawakan ni Kuya Romy, oh. Oh, ayan, oh.
Pwede ka pala mag-vlogger, boy eh.
Okay.
Vlogger ka na, mag-vlog ka na lang, boy.
Oh. Diba?
Ha?
Mm. one zero. Uy, wag naman, wag ganun. Wag, magag... May, kita to, kita to.
Hali ng isda.
Welcome to the vlog. <laughs> Hmm, ayun mga bata, oh.
Na, okay na yan.
Ayun sila, oh.
Okay na yan.
Hmm. Ayun, bumibira si Christian.
Okay.
Ano naman? Nagbablog pa ako, eh. Okay, ayun, oh. Ayun si Christian, oh. Ayan, oh. Ayan, ganyan maglaro. Ayan, ganyan binibira niya. Maglaro ng ano, pap, badminton. Ayan, ginagawa nila, oh. Ha?
Makagat na.
Yan lang, ginagawa nila yan.
Oo. Mamaya hapon, wala na yan.
Ha? Anong petsa ngayon? Oh. Ano ba ngayon? Ano ba ngayon?
Nakita ko lumundo eh.
Hmm? Ayan sila, oh.
Puta, lumundo, gumagalaw ah.
Pinag-uusap-usapan nila yung nahuli ni Kuya Romy. Kung kailan daw, ano, may babalik daw sa ilog.
Babalik ko.
Well, ayan, tatalian na ni Kuya Noel. Baka daw, ano, tumakas eh. Oh, ayan, oh.
Kay Noel na yan, binigay ko na kay Noel.
Ah, binigay na. Ay, salamat, bla.
Oo.
Salamat po kay Romy.
Ganyan kami magkakaibigan.
Hmm. Eh, magkaano, magkaibigan.
Hindi naman sama loob niya.
Hindi lang magkaibigan, mag-best friend. Eh, no?
Sino yun?
Oh.
<laughs> Nagbibideo.
<laughs> Oh.
Nagbibideo.
Ayan. Mag-best friend daw yan, dalawang yan. Oh. Ayan, pupukul ulit siya, oh. Ayan, sa dati.
Hindi ko tuloy may hagis.
Hmm.
<laughs> Ayun.
Pupukol ulit. Ayan sila, oh. Ayan, binigyan na kay Kuya Noel. Ano sasabihin mo, Kuya Romy?
Natuto na nga eh.
Ano sasabihin mo sa binigay mong isda?
Wala, okay lang. Oh.
Masaya lang, no? Hmm.
Siyempre, masaya tayo pag nakakahuli tayo eh.
Oh, yes.
Okay, ayos na yan.
Okay. Salamat.
Okay.
Kailangan kukunin mo yung ano noon, yung dinadaanan ng ano.
Ano yun eh, fourteen? fourteen thousand series. Yung malaki.
Pati ano, budi din. <laughs> Naging
Yan, sakit ng dito ko pagkatapos eh. Pag
Oo, lalo pag bago ka dyan. Nasanay ka naman sa maliit na ano, puta sigurado. Wala, bali wala lang sa'yo.
Pag ginaganon ko, sumasalto ako. Sabi ko, gaan. Pag tinatry ko yung bait ni Kuya Jojo eh.
Nagligpit ka na, tiyan ah.
Hindi, nakakabit siya ng ano. Pangkasa, ay pang, ano.
Mapain ako.
Nakakatakot na lalaki. <laughs> Talagang okay, maganda rin ako.
Places that I go inside my head. Try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time.